Oh, maganda, maganda, magandang araw sa inyo mga kapaps. Bagong umaga, bagong buhay naman tayo. Siya nga pala mga kapaps, kung natatandaan niyo, di ba, nung June 18, umuwi na ako ng Pilipinas. Kung sa mga hindi po nakakalam, isa nga po pala akong seaman. Ngayon, nung June 18, umuwi na ako ng Pilipinas. So habang wala akong ginagawa mga kapaps dito sa Pinas, naisipan ko mag-sideline sa Transportify. Niram ko nga pala mga kapaps yung sasakyan ng biyahan ko para ito gamitin ko pang Transportify. Ayun yung sticker ko sa likod to, Transportify. So ngayong araw mga kapaps, nag-aantay na lang ako ng booking. May kasama nga pala akong helper, si Bricks, kaso wala pa dito eh. Nag-aantay na lang ako ng booking. Pakikita ko sa inyo mga kapaps yung mga booking ngayon. Wala pa akong nakukuha eh. Ang oras ngayon, 9:27 na, medyo late na kami. Wala pa kami yung booking. O so mga kapaps, dyan lang kayo, papakita ko sa inyo yung Transportify apps.
Ayan na nga mga kapaps, ito yung isang cellphone natin na pang Transportify. Ayan. Ayan yung mga booking ngayon. So, nag-aantay tayo kasi nandito kami ngayon sa area ng Bagong Silang, North Caloocan. Nag-aantay tayo dito ng malapit ang pickup para hindi sayang ang krudo natin sa pagbiyahe. Kasi kung malayo yung pipick upin natin, lugi tayo sa krudo. Kaya kailangan mas malapit lang dito sa area namin yung makuha natin pick up location, yung booking. So mga kapaps, update ko na lang kayo maya-maya kapag may nakuha na kami booking. Kasi mag-aantay-antay pa ako. Kaya dyan lang kayo mga kapaps. Hello mga kapaps, good afternoon. Ngayon lang kami nakakuha ng booking. 12 na ng tanghali. First booking pa lang namin kasi kanina maraming booking kaya lang malayo kami sa area namin. So may kukunin kami ngayon, pick up namin dito sa San Jose del Monte. Dadalhin namin ng Lubao, Pampanga. Ang ikakarga namin mga kapaps sa ukay-ukay. Ayan nga pala si Bricks, kasama ko, helper ko.
Hi guys, ay kapaps.
So ngayon, paalis na kami mga kapaps. Ito yung ano, ito yung Google Map namin. Susundan na lang namin yan. Tatambay nga pala kami dito sa SM Fairview. Dito ang tambayan namin eh. So paano ba yung mga kapaps? Mamaya na lang ulit, update ko kayo. Paalis na kami ngayon.
Bye-bye!
Let's go, Bato! Papunta kami ng Pampanga.
Yun mga kapaps, malapit tayo sa ating location.
Sa pick up location, malapit na.
Pick up location, malapit na.
Ah, so yun, no?
Tao dyan.
Wait na lang natin.
So mga kapaps, dito papunta na kami. Mga 1 minute na, dyan na kami sa pick up location. Medyo natagalan kami makarating kasi namali kami ng daan. <laughs> Kaya ganun talaga, hindi maiwasan niya. Minsan nagkakamali. So ito, malapit na kami mga kapaps. Mamaya update na lang namin kayo pag ikakarga na namin, pakikita namin sa inyo. Sige, dyan na lang mga kapaps.
Bye-bye!
Lubao yata yan sir eh. Lubao ba?
Lubao, sir. Pampanga. Di ba baha?
Hindi. Nakaraan sa Bulacan kami, ano eh, baha eh. Baha doon sa Bulacan nakaraan.
Baka baha. Hindi, tanong nyo, hindi naman baha dun, sir.
Hindi naman. Ay, dito isa kaya. Dito naman na ako. Tama.
Asya?
Mahal pa naman ang singit sa akin.
Oo.
25.
Putang ina.
Wala,
Kaya nag-i-slide pa rin eh.
sabi niya sa akin, pagka ano daw, sabihin sa kanya, problema, papayag ko ano yun. Back job. Baka maninga ulit.
Hindi na, back job yun. Basta ganun.
Tama kaya kasi. Tama ba? Hindi kasi yan eh. Tara, ba yun?
Yun mga kapaps, punta tayo sa ating drop-off location sa mga tayo? Pampanga.
Lubao, Pampanga.
Lubao, Pampanga.
Saan na tayo ngayon, boy?
Sa Muson.
Saan na kami? Papunta kami ng exit kami ng Bocaue.
<laughs>
Mag-NLEX kami. Pumayag na yung customer na sila magbabayad ng toll fee. So mag-NLEX kami ngayon. Papunta na kami ng Bocaue. Exit.
Ayan na lahat ng ano natin.
Ito, pakita mo boy yung dala namin.
Ayan yung ano natin, pinick up.
Then pinick up namin, ukay-ukay.
Okay, okay.
So ganyan lang mga kapaps pag nagbiyahe kayo ng Transportify. Kaya lang, minsan, tatawagan nyo muna yung si customer <clears throat> kung ano ipipick up, kung kasya ba sa sasakyan nyo o hindi. Baka mamaya pumunta ka agad kayo sa location, sa pick up location, tapos hindi naman pala kasya sa sasakyan nyo, sayang lang punta nyo. Kaya the best, bago kayo pumunta sa pick up location, tawag muna kayo kay customer.
So, update naman kayo mamaya pag malapit na kami sa drop-off location.
Ayun,
Bye-bye! See you later!
mga paps, ayun o, titinda ng tilapia.
Yan, ilog mga kapaps.
Tumpok-tumpok yan pag ano sila. Pag bumili ka, 150 yata yan, isang tumpok.
Papunta pala kami ng Bocaue.
Ayan yung Google Map namin guys, kapaps. Yan mga kapaps, update namin kayo mamaya pag nasa NLEX na. Bye-bye!
Ito mga paps yung gilid ng bypass oh. Ilog yan. Siya nga pala mga kapaps, bawal dumaan dito yung mga truck na malalaki. Yan oh, makita nyo merong guide ba. Kung anong truck lang pwede makadaan. Pag malalaki, hindi siya makakadaan dito. Di pa kasi tapos tong ano na to, bypass road na to. Pero mga motor, kotse, mga ano, light vehicle pwede nang dumaan. Huwag lang yung malalaking truck.
Yun mga kapaps, palabas na tayo ng NLEX.
Papasok na.
Papasok pala.
Papasok na. Papasok na tayo, NLEX, NLEX.
<laughs> Papasok pala ng NLEX. Ito yung Philippine Arena, hindi nyo pa makita kasi di maka-zoom. Ayaw maka-zoom eh.
Ayan na.
Ay pala, papasok tayo ng NLEX. Let's go!
Ayan mga kapaps, yung wala tayong card eh. Doon tayo dadaan sa cash lane. Sa cash lane tayo. Wala tayong ano eh, card na pang NLEX. Meron tayo pang SCTEX lang.
SCTEX saka ano, SLEX lang siya nagamit. Ay na Philippine Arena.
Yan sa kaliwa, Philippine Arena yan. Sa mga hindi nakakaalam pala, ayan o, Philippine Arena. Dito yan sa Bocaue.
Kung gusto niyo puntahan, puntahan niyo lang, opre kayo.
Medyo malayo-layo ang hatid namin sa Lubao, Pampanga.
Lubao, Pampanga.
First booking pa lang namin to. Kaya medyo late na.
Ayan na mga kapaps, oh.
Ayan na, Philippine Arena. Nasa tapat na.
Ayan na.
So pa NLEX tayo eh. Ay, NLEX.
Ayan na. Ayan, next Tarlac. NLEX o NLEX?
Doon nga na tayo, boy. Basta dinaanan natin.
Kabila tayo. Ay, hindi.
Kabila tayo, boy.
Kabila ba?
Oo. Ano kaya?
Yun mga kapaps, NLEX na tayo.
Bilis na tayo mga kapap. Para mas mabilis. Buti pumayag si customer na mag-NLEX tayo. Kaya mga paps, papasok na tayo. Maghanap pala kami ni Bricks ng kakainan namin. Hindi pa kami kumakain tanghalian. Anong oras na?
Hindi pa. Ano oras na?
Time check.
1:35.
Ang biyahe pala namin, pakita mo ito, boy.
Ayan, ang biyahe namin.
Halos, ano, 1 hour.
Almost 1 hour and 2 minutes.
Yan ang
Papuntang Pampanga.
mga paps, malapit na kami sa ano, ayan, shit. 3 kilometers. Diyan muna kami, ano, tatambay, kakain muna kami. Pero hindi sa loob ng ano, fast food, sa parking lot lang kami.
<laughs> May baon kami.
Kasi may baon kami.
Ayan o.
Pakita mo, boy.
Ayan o. Aray.
Siomai, isang ad.
Siomai, tapos yung ano, binili namin pastil na 35 pesos.
May kanin ang kasama.
Tapos may kanin ng kasama. Tapos may dalawang itlog na maliliit.
Mamaya, pakikita namin sa inyo, mga paps. Pakita namin sa inyo mamaya.
Pakita namin kayo mamaya.
<coughs> Malapit. Sarap. Up, ano na.
Papon.
Mga paps, oh. Chicken pastil. Yan ang ulam namin. Ay, yung tanghalian namin ngayon. Tumapon. Wala, tumapon.
Tapon.
Yeah. Tumapon yung sabaw ng...
Kapap, siomai!
Tumapon yung sabaw ng chicken pastil ni Boy.
Lapad.
Kain tayo mga paps.
Kain ka, Paps.
Tumapon. Wala yung naibigay sa amin mga paps ha. Siomay ha.
Kulang yung siomai na binibigay sa amin.
Kulang ng isang order. Nadali kami dun ha.
But, ito yung ticket natin.
Sila tayo sa cash lane lang. Ayan ang cash lane.
Wala po.
300 meters, turn right onto Jose Abad Santos Avenue, signs for NLEX Manila.
Ito yung cash lane.
Wala tayong RFID.
Kaya as well, oh, kapaps, oh.
Cash lane.
Cash lane lang tayo.
No RFID.
Yun.
Babayaran natin doon. Tingnan mo. Galing tayo ng Bocaue. 167.
Saan?
Ayan. Tapos na ba yung ano?
Turn right onto Jose Abad Santos Avenue, signs for NLEX Manila.
200 pa dito eh. Saan punta? 200 na ano yung sukli sa gas. Binayad ba natin? Kanina? Hindi.